Titigil na rin muna ang LTFRB sa pagtanggap ng mga bagong motorcycle taxi applications. Magsusumite na raw kasi sila ng rekomendasyon sa Kongreso kaugnay ng ginawang pilot study. Kasalukuyang may 51,000 motorcycle taxi slots sa Metro Manila. Kamakailan lang, nag-otorisa pa ng 8,000 karagdagang slots ang LTFRB. Sa puntong ito, makakausap natin LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Magandang tanghali po sa inyo, Chairman.
Magandang tanghali si Cheryl at saka sa lahat ng mga nanonood po na sa atin.
Salamat po sa oras. Chairman, unahin lang po natin yung tungkol dito sa motorcycle taxi pilot study. Ano na po ba ang status nito?
Unang-una po, ang study po namin will come to a conclusion on May 31 po. Ang magtatapos po sa May 31 is yung gathering of data for the pilot study. But the project itself, yung pagtatakbo ng mga motorsiklo po sa ating lansangan, ay nasa Kongreso po yan kung pahihintulutan pa nila by May 31. But the job of the technical working group na ako po ang namumuno ngayon ay yung pagtigil lang po ng pagproseso ng datos na binibigay po namin sa Kongreso, which will be the basis of the law that they will pass.
So lumalabas po na yung inyong ahensya ay taga-kalap lamang po ng datos. The final decision, nasa Congress pa rin po yan.
Opo. Yes, I agree with you, Cheryl. Kasi legally, the motorcycle is not authorized as a public utility vehicle. Congress sometime in 2018 enacted a House resolution creating a technical working group to conduct a pilot study. So yun hong pilot study namin magtatapos po ng May 31. Ito po yung pangangalap po ng data. But the program continues po, pero nasa Kongreso po yan kung kanilang ititigil, itutuloy habang binabalangkas pa po yung batas na gagawin po nila to totally legalize motorcycle taxi.
And although malapit na po matapos, May 31, almost 2 months na lamang po ay tapos na po itong pag-gather nyo. So far, ano po ang nakikita nyo? And mayroon po kayong kasama sa pagsumite nyo po ng mga datos ay may rekomendasyon po ang LTFRB on this?
Meron na, Cheryl. Ang aming rekomendasyon ay base una sa impact ho sa economy, impact ho sa mga ibang pampublikong sasakyan, and of course, an impact on the employment and the traffic in the country.
Yan ho lahat ay sinaalang-alang namin sa aming pag-aaral po. And yan po ang magiging basis po ng aming isasubmit na report sa House of Representatives at saka sa Senate. Dalawa po yung pagbibigyan namin. And from that ho, both houses will be coming up with an enabling law based on the study made by the LTFRB.
At sa nakikita niyo po ba, ano ang leaning towards po kayo saan doon sa inyong rekomendasyon? Kung pagbabasihan po ay impact nito sa ekonomiya at maging po doon sa public transport at pag-create ng mapagkakakitaan ng mga kababayan natin.
Cheryl, base ho sa aming pag-aaral ngayon, ang average na income po ng isang motorcycle taxi rider on a full-time basis of Monday up to Friday or Saturday is 41 pesos, 41,000 ho ang gross nila per month, which is technically higher ho than the minimum wage.
Yes.
And right now, we have 45,000 motorcycle taxi riders ho sa Metro Manila. So that will mean additional 45,000 employment. Kung ito lang po ang pagbabasihan, malaking tulong po ito sa pagbaba ng ating unemployment rate. On the issue naman po ng traffic, hindi ho namin gaanong nakikitang gaanong problema itong mga motorcycles since they occupy only a minimal portion of the traffic. Unlike po yung mga four-wheel motor vehicles po natin. So we do not see any issue on the traffic. So ang inclination po probably natin is baka pwede hong illegitimize na to. On top of that, Cheryl, ang dami ho nating mga tinatawag na habal-habal. One of the reasons why this program was created is to recognize and legitimize po itong mga habal-habal, mga kolorum. And the only way to do that is to come up with a legitimate motorcycle taxi enacted by Congress.
And Chairman, pag natapos po yung May 31 at magsusumite na po kayo ng datos, ay magpapatuloy po ba muna pansamantala at hihintayin yung final decision po ng Congress? Or after May 31, hinto muna po lahat and then we wait for the Congress's decision?
Cheryl, nasa Congress po yung pagdidesisyon yan. Pero kung kayo, ako ho ang tatanungin, the study has already I mean, has already stopped, but the program should continue. Kasi sayang ho yung mga naumpisahan na ho natin, sayang ho yung mga trabahong mawawala, baka hindi na ho natin gaanong mapunuan ito. So my conclusion is that we should Stop the study, submit the data, but continue the program until such time that Congress is enabled to act a law to legitimize the motorcycle taxi.
Gaano po ulit karami yung ating motorcycle taxis po ngayon?
Cheryl, sa amin pong datos dito, we have 45,000 motorcycle taxis for Metro Manila, about 2,000 for Cebu, and about 1,500 po for Cagayan de Oro.
At pag po ito ay pumasa, pero may binigay pa po tayo, di ba nag-approve pa po kayo ng additional 8,000? Tama po ba ako?
Totoo po yun, Ma'am Cheryl. Base na rin po sa rekomendasyon ng Congress na masyadong limited daw po yung aming study kasi tatatlong participants lang ang nabigyan po ng pagkakataon. And these are the three pioneer motorcycle group. Ang gusto po nila is expand po namin yung aming study to see the real impact of motorcycle taxi on the traffic and on the economy. But then, ang naging parang recommendation po namin is after accrediting these four additional taxis with about 2,000 additional accreditation per taxi, I mean per company ho, which is roughly mga 8,000 po yan, ititigil na po namin for Metro Manila. In deference na rin po sa request ng ibang transport group na itigil muna because of the probable competition.
Oo.
Though there is no legal scientific basis for that, in deference to them ho, siguro mas maganda sa probinsya naman kami ngayon na pumunta to address also the transportation needs sa mga iba-ibang urban areas outside Metro Manila.
So pag ito po ay pumasa sa Kongreso, nationwide na po ito. Kasi ngayon parang lumalabas, limited lamang po to 3 areas. Yun pong may pasada po na motorcycle taxi.
Totoo yan, Cheryl. If this law gets to pass, this will be on a nationwide scale and base na rin ho doon sa nakita kong yung I mean, yung draft law sa House of Representatives, this will have to be done on all places in the Philippines ho. In the urban areas ho, it will be controlled by the application. On other areas po, the local government unit will be given a participation po sa pag-accredit ng motorcycle taxi.
Curious lamang po kami, ano, Chairman. Since ito po ay pilot study, ito pong mga kumpanya ng motorcycle taxis, so hindi pa, nagbabayad na rin po ba sila ng tax?
Opo, doon ho sa pag-aaral po namin, and base po doon sa study conducted by the Committee on Transportation ng Congress, mayroon po silang dinideklarang mga taxes po.
Legitimate business. Okay. Isingit na rin po namin yung deadline sa consolidation para po sa PUV modernization sa darating na 30 po ng buwan na ito. Ay, kamusta naman po? Umusad ba? Dumami pa rin po ba or nasa ilang porsyento na po tayo na na-consolidate?
Yes, Cheryl. Umusad po based on the original count nung January 31. I mean, December 31, that's about 70%. Now it's 79% ho. And I think we have already achieved the goal kasi po ang healthy consolidation rate would be roughly about 70 to 80% po. We do not expect everybody to join in the program. In fact ho, ang purpose nitong program is to limit the number of jeepneys, to declog the urban areas. At the same time ho, to increase the usage of these jeepneys po. So base ho rito sa aming percentage of consolidation at 79%, I would say ho na matagumpay ho namin nailunsad yung first phase ng programa namin, which is consolidation.
Aasahan ba na magkakaroon pa po ng extension?
Hindi na po siguro kasi marami na po nababahala yung mga nag-participate na gumastos na po sa pagkuha ng mga sasakyan ay nababahala na ho, kumukonti po yung kita nila because of the continuous participation of the traditional jeepney in the streets.
<laughs>
So for them to be viable ho, kailangan ho talaga natin magbawas and we really need to come up with a definite deadline. Kung hindi po, hindi na po tayo paniniwalaan and no one will take us seriously.
Ano po ang inyong reaksyon sa plano ng Piston na magkasa ng transport strike daw po ngayong palapit na ang deadline?
Unang-una po, again, ay ako po ay nalulungkot dito sa kanilang sinasabing paglunsad po ng strike. Pero Cheryl, kami po ay nakahanda as in every time na nag-strike po sila, meron po kaming mga rescue buses, mga rescue vehicles po. And ito pong kanilang pag-aalsa or pag-strike ay hindi ho gaanong nakaapekto sa aming mga public transport system dito sa Metro Manila.
Marami pong salamat, LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Magandang hapon po.